Magandang magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, mga kababayan, ito pong mga nagiging kaganapan sa ating paligid, ano ho, dito po sa ating bansa. Ngunit bago tayo tumulak sa ating pag-uusapan ngayon ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas po tayo sa anumang kapahamakan sa buong maghapon. Well, mga kababayan, pag-usapan nga po natin ito pong naging direktiba ng ating Pangulo, ano ho, yung bang wawalisin niya yung mga korap dito po sa kanyang pamahalaan, mula barangay hanggang sa pinakamataas, ano ho, na katungkulan ng mga opisyal dito sa ating lipunan ay talagang babaklasin na. Tatanggalin, mga kababayan, yung maskara at ito na nga po, mula po sa alkalde, ano ho, ng San Simon, Pampanga, ito pong si Mayor Punsalan, ay nasampulan na po. Dahil ito pong mayor na ito, mga kababayan, mga kapanalig, ay talagang hindi po nahihiya at hindi po naniniwala doon po sa naging direktiba ng ating Pangulo na mahiya naman kayo, mga magnanakaw sa gobyernong ito. So ito pong alkalde, mga kababayan, ay nahuli po doon po sa entrapment operation ng NBI at nakuhanan po siya, mga kababayan, ng mark money na nagkakahalaga ng 30 milyones, mga kababayan. Ito po ay suhol, ano ho? Kasi doon po, mga kababayan, sa isang negosyante, ano ho, na gustong maglagay ng negosyo doon po sa lupa ng San Simon, Pampanga. At wala naman daw magiging problema, mga kababayan, sa ayon po dito kay Mayor, basta't ang lagay ba ay ganun-ganun na lamang. Kaya naman, ito pong kasama niya, mga kababayan, ay isa ring doktor, ano ho. Ito po yung nagpapasalitate, ano ho, ng mga transaksyonis patungkol po dito sa mga suhol na ito. At itong mayor na ito, mga kababayan, at ito pong doktor na ito ay magkasama pong pinusasan ng NBI. At ngayon po ay nahaharap sila sa samot-saring kaso, ano ho. At dito, mga kababayan, ano ho, at bakit nga natin ito'y pinag-uusapan sa araw na ito ay sapagkat dito po sa pamahalaan ng Pangulong Marcos, mga kababayan, ay walang pipiliin, ano ho, walang sino-sino, ano ho. Dahil mula po dito sa mayor na ito hanggang sa mga susunod na araw, mga kababayan, baka isa ng congressman o kaya naman isang senador ang maaaring pusasan na rin, ano ho. Ito pong si Police Chief Torre, mga kababayan, ay talagang ito po ngayon ang hinahanap, ano ho, ito pong mga magnanakaw na ito sa gobyerno dahil nagkaroon na nga po ng direktiba ang ating Pangulo. Kaya naman itong mga sangay, ano ho, ng ating mga intelligence unit, ano ho, ito pong mga NBI at ito pong mga kapulisan, ito pong departamento, ano ho, ng mga kapulisan ay talagang puspusan na pong naghahanap, ano ho, ng mga taong iimbestigahan at sa huli ay maaari nilang ito'y bitbitin na patungo sa kulungan. So, sa inyo, mga kababayan, kung tayo ay mayroong malasakit sa ating inang bayan, ano, kung meron tayong nalalaman, ano, hinggil po dito sa mga korupto na mga politiko o kaya naman mga opisyal ng ating pamahalaan, mula po sa barangay, magsumbong po kayo. Kung sa tingin niyo po ay hindi makakarating sa Pangulo, magsumbong po kayo sa mga vlogger. Yung mga vlogger na handang iparating, ano ho, sa Malacañang ito pong mga kabulastugan na ito ng opisyal. So, wag po kayong mag-atubili, ano ho, mga kababayan, at magtulong-tulong tayo. Dahil dito po sa mga koruptong ito, ito po yung nagpapabagal, ano ho, ng pag-unlad ng ating bansa. So, mula po sa barangay hanggang sa pinakamataas na posisyon ng ating pamahalaan ay talagang lilinisin na po ito. Wala po itong pipiliin. Kayo po, mga kapanalig, ano ho, kung meron kayong nalalaman ay makibahagi po kayo dito po sa ating talakayan upang mapag-usapan natin, ano ho, itong tungkol dito sa mga politikong korupto. So, pansamantala, ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating bigyan pansin, ano ho, itong mga nagiging kaganapan dito sa ating lipunan. Ito po muna ang inyong lingkod, Kuya Mamo, at bye-bye.